Patay adto si Nono.
Ginauyan la kalisang. Pinapakaon mo man, di man nag, di mo man pinapainom. Pero dahil naman ko. Ay ka. Lukutin na ito.
Ayan mga Pinoy, isang magandang umaga po.
Pampagan mo ah.
At sa English, good morning. Good morning.
Rapak.
Ayan, may ipapakilala po sa inyo si Boy Pinoy.
Mm, pauno pa man ni.
Ah, dumating po siya dito sa amin kahapon.
Da na, di na di magbadil.
At nakadagdag sa dito sa planeta natin, planeta ni Boy Pinoy.
Ay, hindi.
Siyempre dahil dumating siya dito ng ngayong buwan ng December, siyempre mga Pinoy, bininyagan po agad natin siya at binigyan natin ng pangalan. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan o. Oh, di ba? Ayan, oh. Siyempre mga Pinoy, may pangalan po yan. Ang pangalan niya po ay si, pakilala ka. Pakilala ka, Bibi. Bibi Kuting. <laughs> Ayan ang pangalan. Ayan ang pangalan niya mga Pinoy, magpapakilala siya sa inyo. Ayan o. Siya po si Christine. Dahil babae siya, ah, ayan.
Wow.
Dahil dumaan dito si Bagyong Christine, kaya ayan, Christine ang pangalan niya. Dahil malakas yung hangin niya. Ayan o. Ayan o. Oh, bati ka sa mga viewers at subscriber natin, Christine. Oh. Hello, good morning po. Oh, good morning. Hmm, ayan. Siya po ang dagdag sa membro ni Boy Pinoy dito sa ating planeta. Ayun, magkakape po muna tayo. Mm. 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 Mm, kape ka. Ito po yung kape natin, oh. Ayan. Siyempre, Nescafe. Oh. Ah, ang sarap magkape. Hmm, kape si Baby Christine, oh. Oh. Mm. Hmm. Mm. Mm. Hmm, diyan ba na muna ikaw, doon na ikaw.
Ano na, Jim?
Hmm.
Are. Pakakaunon.
Ngayon ko lang mga Pinoy napansin, pag nagtititig ako sa camera, ang gwapo ko pala. <laughs> Uh, Tignan nyo mga Pinoy. Uh. Punta na si Papa Baby. Bye-bye na baby.
Kaya ka mo, pagbumba na ka mo sa adi.
Bye-bye.
Ikaw. Ayun mga Pinoy, papunta na po tayo sa trabaho. Bye-bye na ulit, baby.
Bye-bye.
Mm, good morning po.
Good morning po.
Ay, very good.
Wala siya.
Dito na ako. Ayan mga Pinoy, uh, kanina pa po naghihintay si Buddy. At naiinip na yata. Hinda. Uh, ayan mga Pinoy, papasok na po tayo sa trabaho natin. Doon po sa Barangay Agdangan. Pinapasukan nating bakery. At araw po tayo ngayon ng Sabado. Mga asa. Ayan, at nandito na naman tayo sa highway. Panibagong araw, panibagong pagsubok sa trabaho natin mga Pinoy. Ah, ayos ito. Nang sikat ng haring araw natin ngayon, mga Pinoy. Sana wag umulan mamaya, ano, gabi. At naman ang uwi natin ito. Sana hindi po tayo maulanan. Ayan, at i-update ko na lang po sa inyo mga Pinoy pag nandun na po tayo sa trabaho. Ah, medyo malayo-layo pa po yung ating biyahe.
Magalaw yung ating camera. Pasensya na kayo mga Pinoy. Ah, pag cellphone po kaya magalaw talaga.
At at idol, pag nang at magkukuhan ka, nagbabara ba ba?
TikTok.
Hmm.
<laughs>
O nagpapalaman, nagbab Hmm.
Mamaya mag-ano tayo, mamaya pulutan tayo ano, guys.
Habang nagpapalaman, nagbabaili ka. Pag bukod di ka lamisa, ligid-ligid sa lamisa o.
Madali na, mag-alam kita mag-TikTok. <laughs> Ayan mga Pinoy, nandito na po tayo sa ating trabaho.
Here we go.
Ayan, at nagpapalaman po tayo.
Naalala ko kaya gani ading kuwan mamon tapos ade. Marayon di ko sad sana ang bagagayak ko.
Bibi.
Ta igdadarwayan ko tana. Adi na problema. Mamaya adi. Adi daw adi na mo na maglibo ka di. Na na na. Yan na sila. Ismi.
Ayan mga Pinoy, pauwi na po tayo. Ah, galing po tayo sa ating trabaho. At ayun, natapos na naman po yung ating buong maghapon sa trabaho. At lagi po tayo nagpapasalamat sa ating dakilang lumikha, sa ating mahal na Panginoon. At araw-araw niya po tayo ginagabayan, maging sa trabaho, maging sa pagpunta sa trabaho, at sa ating pag-uwi. Minsan po kaya inaabot tayo ng gabi.
Kagaya ngayon, ah, pauwi pa lang po tayo galing sa trabaho, mga gabi na. Ginagabayan po tayo lagi ng ating mahal. Nagpapasalamat po tayo ng maraming marami sa kanila. Daming truck. Dito lang po tayo sa tabi at dahan-dahan lang tayo. Yung iba po kaya ang mga driver natin, kahit pa sabihin mga kapatid natin Pinoy, minsan po mga abusado sila. Yung ibang mga driver, porque mga driver na truck, sa bus, yung mga gaya nating nagmumotor, ah, ano, gina, nagigitgit yung mga driver kaya nating iba, minsan abusado, ayun. So ayun mga Pinoy, medyo malayo pa po yung biyahe natin. At nandito pa lang po tayo sa Barangay Agdangan. Ah, sa Barangay La Medalla po tayo pauwi. Magalaw yung camera natin. Inaabot pa tayo ng ulan, nag nag-aambon-ambon na mga Pinoy. Sana wag lumakas para dahan-dahan lang po tayo. Makakarating tayo sa ating pupuntahan. Kahit dahan-dahan lang. Daming truck oh.
Ang duwindi po, mapa.
Oh.
Ayan.
Saan siya din din likod?
Hello po. Hello po.
Hello. Hello, Christine.
Hi.
Oh, wag mo baby. Hello.
Hello, Christine.
Ayan mga Pinoy si Christine, oh. Ming, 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 ming. Ming, ming, ming. Nandito na si Boy Pinoy, oh.
Papa Jeez. Please.
Ano?
Jeez.
Ayan mga Pinoy, nandito na po tayo sa ating planeta. At maraming maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon at nakarating tayo ng ligtas. <clears throat> Ayan, mga tulog na po yung mga anak ko. Ayan. Ah, mga anak pala ni Missus Palahi ni Boy Pinoy. Ayun, tabi natin ang ating helmet.
Nagkaon na ka pa?
Christine, Christine, amo.
Pa? Baka na ko na paso karne.
Uh, ayan mga Pinoy, yung dala nating slice saka yung palaman. Ayan, binubuksan na na Baby Yeslin. Gising pa po sila at hinihintay nila yung ating pagdating.
Sana magkatay ka ng toy.
Masaya ka, baby, sa pasalubong ni Papa?
Atoy.
Hoy, baby!
Sana makagaling ka.
Masaya ka?
Bida ni be. Ginigisong pa kayang isinang turog na. Itong turog na.
Ginangat-ngat mo na pati yung plastic.
Ano di ipis na
<laughs>
Sana.
ade? Kinaon ka babo? Ay kaon. Manglalamag na itong pangbabo. Ay ipis.
Kasan?
Hoy, puti! Nandito ka na naman sa loob.
Arang nina di pang mong mong Maning! Ako daw bibi, kana.
Pabuksan mo kay Mama.
And Papa. Man and Palaman.
Oh, Gina,
Bati ka muna sa mga viewers at subscriber natin, baby.
Oo. Hi.
Hello po, magandang gabi.
Magandang gabi.
Ay, very good. Marunong na ng ano, magandang gabi.